Shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Marios Vlog, thank you very much. Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, sa magandang umaga po sa inyong lahat. At ngayon mga kalingap ay papunta na po kami sa... Ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami. At yun nga po, dito po kaming lahat ng mga team ni Roel. Buong team ni Roel po. Sa mga kalingap. Ayan po. Sa ngayon po papunta na po kami. Ngayon po nandito po kami sa Mindanao, ano, sa Davao. Ay, ewan ko po kung saan ito. Malayo kasi itong napuntahan namin ngayon eh. At yun nga, medyo mahirap ang pupuntahan namin dahil talaga pong bundok ano. Kaya medyo ang sasakyan po hindi pwedeng makaakyat. At ewan ko lang po kung lalo na po, mamaya titingnan natin kung paano kami makakaakyat sa bundok. Ayan. At syempre po mga kalingap, huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlog at Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog at Roel of Malalag. At syempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Ayan. Ayan po ngayon po magkakasama kaming lahat ng team sa pangunguna po ni Dodong Ruel. Si Rachel nandiyan din po. At ayan po mga kalingap. Ito po ang aming dadalhin doon lang po sa may baba ng bundok. At sabi 5 kilometers daw po ang lalakarin galing sa baba ng bundok. Kaya ayan na po si Dodong. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan. Ito po ang aming pupuntahan. Ayan, naka-ready na itong ayan po mga kalingap, ano?
Yan mga kalingap, isang mapagpalang umaga sa inyo.
Ito yung mga pagpakain doon.
Ito na po yung mga dadalhin natin Dong Roel para dun sa mga papiding nila kung saan man na pupunta namin ngayon.
Pansit.
Yan po mga kalingap, sundan niyo kami mamaya, makukuha natin yung mga iba pang kaganapan na mangyayari.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ay papapunta na po kami sa, yan lang po, hindi natin alam kung saan pa yun ano.
Kasi masakit pag dito ka lang.
Kaya sundan na lang po natin.
Abangan ang susunod na kabanata.
Abangan na lang natin kung nasaan yung kwan.
Pwede man siya na muli ko.
Ayan.
Sabay-sabay na siguro.
Hindi, sunodan lang.
Ano ba?
Ayan po mga kalingap, ito lang po ang bahay dito. Yan lang sa isang kwan na to, isang lugar na to.
Up!
At yung papipitikan nga daw po ay nasa 20 kabahay lang yung nandun. Ayan po, yan ang hahatid daw dun sa, kasi po bundok ano, hindi pwede itong sasakyan. Ay.
Narinig ko boses mo kagabi. Ganda pala ng boses mo.
Si Dodong mag...
Mabel!
Yeah, everyone, everyone. Not yet, not yet.
Ayan po ang sitwasyon namin sa <laughs>
Ha?
Kaya pa, ito.
Oh, standing, standing.
Ako din. Kalma, kalma ka lahat. Lahat mabibigyan.
Saman, kaya pa?
Gulong.
Kaya pa.
Baka pumutok ang gulong.
Patay, bili na lang.
5 ton.
Kaya po.
Kaya?
Lisod na eh.
Kaya pa yan.
Dandan lang.
Dandan lang.
Dandan lang.
Wala yung daan sa lubak.
Sabi ko, jacket ka na.
Wala akong jacket.
Kinsa?
Buti pa yung mga viewers ko may jacket na ako. Wala ako.
Nakakalungkot na tapos sa ko.
Wala akong jacket eh.
Sana all.
Okay na, okay na. Ikaw ang hindi okay dyan. Jan and Jen, shout out po. Kay Axel Office, yo, shout out.
Ayan po mga kalingap.
Lil Rose Narel, shout out. Ayan, pag nawala na po tayo ng signals, it means wala na po tayo. Hindi na tayo connected sa wifi dito. Sa wifi. Oh, grabe.
Grabe. Nag-iirik-ikan tong sasakyan.
Ugoy, ugoy, ugoy. Ugoy, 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 ugoy.
Nag-iikikan eh.
Oy, ayan mo na yan. Di mo na main na naman yan. Bira yan, oh.
Tapos i-resume na naman.
Kasi resume mo na naman mamaya.
Ano?
So, at least nakikita niyo po.
Lublob na.
Ayan.
Tutunghayan ng ating.
Ano ka, Kuya Cliff? Hindi tayo makadaan dyan kay maraming bato.
Alisin mo na yung bato!
Oo, Kuya Cliff.
Talaga naman oh.
Wala na.
<laughs> Oh, ito po ang experience na
Wow.
Walang naiwan doon?
talagang naiwan yung
Ayos.
Ah, si Kwan, si Mick.
Yan, no? Sarap mo. <laughs> Yan, sarapan mo.
Ay, ate, kubangan ako ulit.
<laughs>
Pangita.
nasa harapan mo na eh. Ayan po mga kalingap.
Ay, grabe oh, naglalabas sila sa ilog oh. Grabe oh.
Ay, grabe, nababasa oh.
Kahit sa atin, meron naglalabas dyan.
Lalaka sa Doon na nila sinasampay.
<laughs>
Medyo naiwan na po kami kasi nakamotor sila mga kalingap.
Ay, grabe, iba-ibang channel to. <laughs>
YouTube channel.
CNN
CNN TV Patrol, DCNN.
UNTV.
CNN, UNTV.
DCRH TV. Ito tayo ngayon sa ano, Davao.
Di na ako magbubukas, di ko na alam kung anong channel ako eh.
Kaya eh. Iba-iba, wow.
Ito po yung pinagdadaanan namin o dinadaanan.
Ah, ito po yung team ni Roel. At si Roel po nasa una na. Nakamotor sila ni Langga. Ayan.
Pero ang kagandahan sa masukal na ito,
<laughs>
Walang, wag mo na isali yung edad pre.
Ay, sige, sige,
Pwede namang ano, pwede pinakamatanda eh, na isali mo yung edad.
Bakit mo man? Sinasampal-sampal ako.
Yan ang problema sa inyo, yung maliit na bagay, pinapalaki niyo eh.
<laughs>
Kaya nga eh.
Diba, inaanak?
Oh, at tulak kita.
Lalim! Lalim! Anong masasabi mo na ganito man?
Ayan, malalim. Yun na.
Wala akong masasabi.
Ayun.
Pinagdadaanan natin.
Uy! Uy! Ayan na.
Uy, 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 galing no, galing.
Ayan. Wala.
Kayang-kaya.
Lalim, no? Kasing lalim.
Yan po ang Mindanao. <laughs> Uy.
Kayang-kaya, no? Galing.
Kayang-kaya kahit marami kang pagkakataon.
Uy.
Oo nga eh. Ano, tama yung kalsada. Ay,
Grabe.
grabe, lahat dito na naman si travel vlog. Travel. Kaya, ganyan na, isang content na yan. Kaya ganyan.
Ano yan?
Oh, hindi lang travel to ito. Gusto mo, ipakita ko tayo.
Ano yan?
O, yan, oh.
Member ni, ano yan, member ni Sip TV.
Magic.
Uy!
Ano ba yan? <laughs>
Uy, uy!
Sa magic yan. Oh.
Kami, mga katalon dito.
Gusto mo, sa kabila naman, oh.
Kayo din. Grabe, galing.
Bro, magic yan.
Grabe.
Kawawa yung ano, multicab.
Oo. Hindi, mayak.
Huwag umiyak.
Bigat na. Marami tayo kita, oh.
Huwag umiyak.
Tatagilid na naman. Tatagilid.
Ay, ala. Hindi ko nadala ang bib. Ay, nasa akin pala. Yes po. Ayun.
Shout out. Grabe. Ah, grabe experience. Ang ganda. Nakakatawa.
Ito ang experience na unforgettable moment.
Enjoy tayo, enjoy lang tayo. Okay. Enjoy ako. Grabe, paakyat na oh. Bawal magsuka.
Uy, uy.
Wow!
Oh, may busina oh.
Grabe.
Uy, uy.
Baba kayo tulak.
Ala kayo.
Grabe yung mga clickbait nyo ah. Grabe yung mga clickbaitan nyo. Talaga nakapokus sa dinadaan natin kalsada.
Grabe po mga kalingap.
Uy!
Sobra.
Uy!
Sobra.
Ay ko po.
Ayan.
Uy, mag-amunya muna kayo. Lahat magdasal na. Kanya-kanya tayong dasal dito. Huwag yung kung ano-ano yung pinagsasabi niyo sa vlog.
Ayan na.
Our Father in heaven, holy be your name. Your
Sasabay ako eh.
Grabe po talaga mga kalingap.
Sumabay ka.
Sabay nga ako. Mamaya kakasabay ko, ako yung nakapunta, hindi ikaw hindi.
Mga kalingap, nagdadasal naman po kami dito habang nagbibiyahe.
Kaya nga.
Safe naman po kami kahit ganito yung sitwasyon namin.
Oh, yeah. Ga. Sobra. Parang roller coaster ano? Ito nga yun. Binablog nito daan. Isang content na yan. Travel pag-vlog nga, literal. Travel bag.
Ganda ng mga puno oh.
Grabe.
Kenny Roger Road.
Road.
Kaya, kumbaga naman, bakit tinawag na Kenny Roger is Kenny Roger Road.
Hindi ko maintindihan.
Ang linaw, di ba?
Linaw nga eh.
Akala mo ikaw lang tayo na nakita. Eh, nakikita sila dyan.
Yan po ang ingay talaga ng mga kuwan na.
Magiging to. Pag pinindot ko yan, oh, kita mo, bumalik ka doon. Nakikita yung mga pinagdaraanan natin kung gaano kahirap.
Oy! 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 Wag mo ilapit masyado. Wag mo ilapit. Dito mo. Oy! Oy! Wag nyo ilapit.
<laughs>
Wala ba kayo?
Ngalay na.
Ayan po, paakyat na naman tayo.
Hila ko, hila ko.
Speaker, sino dala? Ay, ito pala. Ano, mic na dyan na rin po ang mic. May mic na rin po dyan.
Ay, may kuya.
Anong nangyari? Kawawa kami.
Una na kayo, bye guys! Ingat kayo sa biyahe.
Ayan po sila doon.
Ito pa po kami.
Yan, nandun pa sila.
Ano ba?
Sinisipa ko yung upuan ko.
<laughs> Hindi sinisipa yan.
Hirap na hirap. Hirap na hirap
Ang dulas.
Kamusta yung biyahe natin?
Madulas.
Enjoy.
Wala ka namang nararamdaman.
Wala. Ang nararamdaman ko lang is yung kumbaga namumutawi saya sa aking mga mata.
Ay, grabe, namumutawi. Kakaibang lingwahe yun ah.
Oo.
Namumutawi. Parang hindi ko mapagtanto yung mga sinasabi mong namumutawi.
Ano?
Ayan po mga kalinga, so sa ngayon hindi na po pwede yung sasakyan doon. So maglalakad na lang po kami sa ngayon. Ayan. Grabe mga kalingap. Ito lang bayan dito. Ayan nga po <laughs> si Kalingap Awi. Ayo.
Otol.
Ay, ano, tapos na?
Malapit na.
Malapit na. Ayan po mga kalingap, yung sasakyan po, ano, nagkaroon ng